Dingdong Dantes, nagpadala ng video ng pagsuporta sa Abstract Dancers, sa rewind segment ng Eat Bulaga. Jhong Hilaryo at Vhong Navarro, malaki ang pasasalamat sa Eat Bulaga. Afternoon disco ngayong Sabado, naghatid ng good vibes sa mga netizens. Talaga namang napakarami ang mga natuwa at nag-enjoy sa afternoon disco ng Eat Bulaga ngayong Sabado, July 6. At dahil sa segment na Rewind, ay rewind din ang mga kasiyahan at mga nakasama dito, kung saan mga international nga ang mga nakasama natin dito. Gaya na nga lang ni Michael Jackson, kung saan ay si Tash ang gumanap dito. Na matatandaang ginagawa din noon ng kanyang Daddy Aga. Kasama din si Carren bilang Britney Spears, na syempre nagsong and dance. Si Miles naman bilang Gloria Estefan, kung saan ay sumayaw naman siya dito. Ang mga singing queens naman, bilang Spice Girls. Si Ryzza bilang Lena Nystrøm ng Aqua. Si Mayor Jose naman, bilang si Vanilla Ice. Na talaga namang kinatuwaan at naghatid ng good vibes sa mga netizens, dahil sa mga Dabarkads na nag-perform dito. At dahil ngayong Sabado nga, ang Grand Finals ng Rewind, na kung saan ay ang mga naglaban-laban ay ang Abstract Dancers, Street Boys, X People, Vicor Dancers, Octo Maneuvers, at ang Knapsacks. At ang mga judges naman, ay si Jameson Blake o si Whitey ng Padjak Princess, MJ Arda, si Tash, at si Mayor Jose Manalo. Samantala, dahil kasama din sa mga sumali, at nakasama sa Grand Finals ang Abstract Dancers at Street Boys, ay paniguradong nanood nga ang iba pang mga members nila, at siguradong sinuportahan din sila. Gaya na nga lang ni Kapuso star Dingdong Dantes, at si Arthur Solinap, na mga original members ng Abstract Dancers. Na ngayong Sabado nga, ay napanood sa VTR ang suporta ni Arthur Solinap sa Abstract Dancers. Pero hindi lang yan, dahil kasama din nga sa mga nagbigay ng suporta sa Abstract Dancers, ay ang isa pa nilang miyembro noon na si Dingdong Dantes. Pero, paano nga kaya ito nangyari? Pumayag ba ang GMA?
Sa katunayan nga, ay kahit nga hindi napanood sa VTR, ang pagsuporta ni Dingdong Dantes sa mga kagrupo niya, ay ipinakita naman nila sa cellphone, ang pinadalang video ni Dingdong sa Abstract Dancers, na masayang ang nagbigay ng suporta sa kanila. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na matatandaang, nangyari nga noong Sabado June 22, sa Eat Bulaga. Na nauna na ngang nagbigay ng suporta sa Abstract Dancers, na nakapost din nga sa official Facebook page ng Abstract Dancers Philippines. Na hindi man nga nabanggit dito ang Eat Bulaga, dahil syempre nasa kabilang istasyon siya. Ay nabanggit naman niya dito ang segment na Rewind ng Eat Bulaga, kung saan ay nakapasok nga sila sa Grand Finals. At ngayong Sabado nga July 6, ay ang itinanghal na nanalo sa segment na Rewind, ay ang Street Boys, na matatandaang, makakabasa ka na nga ng mga ganitong comments, wala pa man ang Grand Finals. Samantala, malaki naman daw ang naging pasasalamat ng Street Boys sa Eat Bulaga, lalo na nga ang dalawa pa nilang miyembro, na kasalukuyang nasa noontime naman na It's Showtime. Mababasa din nga ito sa isang article mula Abante, na mababasa nga na, malaki raw ang utang na loob ng grupo nila ni Vhong at Jhong sa Eat Bulaga, dahil dito raw sila nagsimula. Sila raw ang featured dancer tuwing Miyerkules sa loob ng ilang taon noong mid at late 90s. Flinex din ni Danilo Barrios na sa EB din siya na-discover ni Direk Chito Roño, noong maging grand champion siya sa Your So Kaka Contest noong 1998. Dahil daw sa TVJ Noontime Show, kaya siya napasali sa sikat na dance group. Sa katunayan nga, may mababasa ka rin sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na nanunood din daw at paniguradong masaya sila Jhong at Bong, sa pagkapanalo ng Street Boys sa Eat Bulaga. Samantala, narito naman ang ilang comments ng mga netizens, na natuwa nang makita ang mga Dabarkads sa afternoon disco.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?